Ang Krus at ang Kampilan, Salaysay ng Sinaunang Bayan, bago dumating ang mga Kastila, Kabanata 15. Makalipas ang ilang araw mula sa kanilang unang pagtatagpo, inanyayahan ni Rajah Humabon si Ferdinand Magellan at ang kaniyang mga tauhan sa kaniyang bulwagan. Ang hangin ay mabigat sa amoy ng nagsusunog na insenso at iniihaw na karne. Subalit may di nakikitang bigat na namamagitan sa mga panauhin at sa kanilang mga punong abala. Muling nagsalita si Magellan tungkol sa kaniyang pananampalataya. Sa pamamagitan ni Enrique, dumaloy ang kaniyang mga salita na tila mahinahong alon tungkol sa iisang Diyos na siyang nagmamay-ari ng langit at lupa, sa buhay na walang hanggan pagkamatay at sa krus na sagisag ng kaligtasan. Nangako siyang ang tatanggap sa pananampalatayang ito ay magkakamit ng pagkakaibigan at proteksyon ng Espanya. Tahimik na nakinig si Humabon habang marahang hinahaplos ang gintong hawakan ng kaniyang kris. Isa siyang pinunong marunong magsukat ng pagkakataon. Ang pakikipag-alyansa kay Magellan ay maaaring magdala ng mga bagong sandata, kalakalan at kapangyarihan laban sa ibang mga datu. Ngunit, nangangahulugan din iyon ng pagluhod sa isang hari na hindi kailanman tumuntong sa kanilang lupain. Samantala, sa kabila ng look, narinig ni Datu Lapu-Lapu ng Mactan ang mga bulong-bulungan tungkol sa usapan. Para sa kaniya, ang alok ni Magellan ay hindi pananampalataya, kundi pagsuko. "Hindi tayo yuyuko sa haring hindi man lamang nakatapak sa ating lupa," wika niya sa kaniyang mga mandirigma. "At hindi natin kailangan ng Diyos na dinala sa banyagang barko." Ang kaniyang mga salita ay tumama na tila hampas ng kampilan, matalim at hindi natitinag. Nahati ang bulwagan ni Humabon. May ilan na pumapabor sa pagtanggap, nakikita ang benepisyo ng pakikipag-alyansa. Mayroon ding natatakot sa labis na pagnanasa ng mga dayuhan sa lupa. Si Magellan, nang maramdaman ang pag-aatubili, ay naging mas mapangahas. Sinabi niyang ang mga tatanggi sa bagong pananampalataya ay ituturing na kaaway. Pumayag ang Raha na magpabinyag at kinuha ang pangalang Kristiyano na Carlos bilang pagpupugay sa hari ng Espanya. Marami sa kaniyang nasasakupan ang sumunod, higit dahil sa katapatan sa kanilang pinuno kaysa sa tunay na paniniwala. Ngunit si Lapu-Lapu ay nanatiling matatag. Ang kaniyang pulo ay hindi luluhod. At sa gayon naitanim ang krus sa Cebu, ngunit sa dalampasigan ng Mactan, kumikislap ang kampilan, naghihintay. Like, follow at share para sa iba pang makasaysayang kwento ng Pilipinas bago at noong pananakop ng mga Kastila.